Pinakamainit na tapatan, jaw-dropping plays, umaatikabong bakbakan, at mga latest updates sa mundo ng sports. MBC Network News Match Point.
Sa mundo ng football, ipinakilala na ng Philippine National Football Team na Filipinas ang 21-woman lineup nito para sa nalalapit na 19th Hangzhou Asian Games. Karamihan sa mga pangalan ay kabilang sa historic win ng Pilipinas sa 2023 FIFA Women's World Cup sa New Zealand.
Pinangungunahan ng World Cup breakthrough goal scorer na si Sarina Bolden ang forwards ng team, kasama sina Katrina Gilio, Chandler McDaniel, Meryll Serrano at Alicia Del Campo. At ang mga goalkeeper naman ng koponan ay sina Olivia McDaniel, Kiara Fontanilla at Ina Palacios. Sa Filipinas midfielders naman, kabilang ang mga pangalan nina Anika Castañeda, Sara Eggesvik, Kaya Hawkinson, Natalie Oca, Isabella Pasion, Kinley Quezada, Jacqueline Sawicki at Camille Rodriguez. At ang kukumpleto naman sa lineup ay ang mga defender na sila Reyna Bonta, Jessica Cowart, Sofia Harrison, Holly Long at Eva Madarang. Sa ilalim ng bagong head coach na si Mark Torcaso, magsisimula ang laban ng koponan sa Asian Games kontra Hong Kong bukas, September 22. Makakalaban din ito sa group stage ang koponan ng Korean Republic at Myanmar. Samantala, sa mundo naman ng volleyball, nasungkit ng Philippine Men's National Volleyball Team sa Asian Games ang kauna-unahan nitong panalo after 49 years. Sa isang sweeping victory kontra koponan ng Afghanistan, scoring close 25-23 in the first set, 25-16 in the second set, and 25-12 in the third. Nagpamalas si Bryan Bagunas ng isang impressive 16 points built on 14 attacks. Sa bounce-back win ng Team Philippines matapos matalo sa kamay ng Indonesia, nagpakita rin ng dominant performance si Steven Rotter with 13 points. With a commanding 16-8 lead sa third set, tinapos ng Pilipinas ang laban with 9-4 run na sinelyuhan ng isang block at attack mula kay Mark Espejo, having 6 points, 5 receptions at 3 digs. Dahil sa panalong ito, meron ng 1-1 record ang Philippine volleyball team, currently securing the third spot in Pool F. Mamayang gabi, susubukan muli ng team na makasungkit pa ng another win kontra sa powerhouse team na Japan.
At yan ang match point. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Millie Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.